Magandang gabi, Pilipinas! Sa detalye ng mga pangunahing balita. Nagsimula na ngayong araw ang kampanyang Battle for Rivers and Esteros ng pamahalaan o ang malawakang paglilinis sa mga ilog at esterong konektado sa Manila Bay.
Nagbabala naman ang pamahalaan sa mga lokal at barangay officials na hindi makikiisa sa rehabilitasyon ng look. May ulat si Patrick De Jesus.
Tuloy ang rehabilitasyon ng Manila Bay, matuloy man o hindi ang reclamation project sa nasabing look.
We will continue with the Manila Bay with, uh, with or without the reclamation.
Ang ilang environmental groups, kabilang ang Oceana, nauna nang tinutulan ng planong reklamasyon dahil mapipinsala at maapektuhan ang mga aquatic resources na nasa Manila Bay. Pero dahil nanindigan ng D E N R, nag-inspeksyon ng ahensya kasama ang D I L G at M M D A sa mga estero at ilog na nakakonekta sa Manila Bay. Kabilang na ang Estero Tripa de Gallina sa Pasay, Estero de Magdalena sa Maynila at Tullahan River sa Caloocan City. Nakahanda naman ang labing isang libong units na paglilipatan ng mga informal settler families o I S Fs na nakatira malapit sa mga estero at ilog na nag-uugnay sa Manila Bay.
Ang kailangan lang dito ay maayos na yung validation para siguradong sila talaga yung mga tunay na ililipat.
Ang problema talaga rito ay basura at saka yung, so, uh, yung uh, coliform na nanggagaling sa mga informal settlers.
Bagamat nasa kalahati pa lang ng proseso, positibo silang magtatagumpay ang lahat sa tinaguriang Battle for Manila Bay. Patrick De Jesus para sa Bayan.